Ibinida ng mga People's Organization mula sa mga probinsya ng Davao del Sur, Cotabato at Sultan Kudarat ang kanilang mga local agricultural product sa kakatapos lamang ng ika thirty-eight Kadayawan Festival sa Davao City. Muling nagbabalik si Agila Trooper Jeff Asan para sa detalye.
Ibinida ng iba't ibang People's Organization o P Os mula sa bayan ng Davao del Sur, Cotabato at Sultan Kudarat ang kanilang mga local agricultural product sa nagdaang grand opening ng Kadayawan Cultural Village kaugnay sa selebrasyon ng ika thirty-eight na Kadayawan Festival sa Magsaysay Park, Davao City nito lamang ika-diyes ng Agosto twenty twenty-three. Matapos makalaya sa mga mapanlinlang na ideolohiya ng Communist Terrorist Group o C T Gs na naging dahilan sa mabagal na pag-unlad ng komunidad, ang Rano Farmers Association o RAPA mula Digos City, Makilala Federation of Tribal Chieftains o M F T C na Makilala Cotabato at Peace and Development Farmers Association o P D B F A ng Columbio Sultan Kudarat ay ganap ng nabago bilang mga small scale business owners sa tulong na matagumpay na pagsasagawa ng Community Support Program ng thirty-ninth Infantry Battalion. Katulong ang mga inisyatiba mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at sa pagsulong ng E O seventy o Whole of Nation Approach. Ang nasabing aktibidad ay naglalayong maibahagi ang pagkakaisa at magbigay oportunidad sa mga dating conflict-affected areas para sa mas maunlad at mapayapang komunidad. Jeff Asan para sa Agila News Network.